Team Jorah, binusog ng ayuda ang mga fans. Matapos ang masayang gala ni Sarah Garcia at Jovelyn Gonzaga sa Siargao kung saan pinakilig ng dalawa ang mga fans, ay spotted naman si Sarah G sa Iloilo kung saan naglalaro ang Cignal versus Akari. Tila walang kapaguran ng isang Sarah G at ayon pa sa mga fans, ay iba talagang magmahal si Sarah G at iba kung magsuporta. Napakaswerte naman ni Jobs dahil may isang Sarah G na handang libutin ang Pilipinas, makasama lamang ito. Ramdam ng mga fans ang hard launch ng dalawa matapos ang isang taong pagiging low-key and all out na ito at handa nang i-share sa buong mundo ang kanilang journey. Nung dati ay kailangan pang maging detective para masundan ang gala ng dalawa, ngunit ngayon ay generous na itong nag-share sa kanilang mga iba't ibang SOCMED accounts. At lalong-lalo na si Sarge kung saan piniflex na si Sarah G sa kanyang SOCMED account. Sobrang saya ng mga fans na umabot na sa ganitong level ang Team Josa. At isang napakahalagang tagpo ang ibinahagi ng kapatid ni Sarge kung saan makikita sa larawan na dinalaw ni Jovelyn at Sarah ang puntod ng namayapang ina ni Sargento. Isang espesyal na parte ng buhay ni Jobs na binuksan niya para kay Sarah at sa mga fans. Pati ang family ni Jobs ay nakasama din ni Sarah. Nakarating si Sarah G sa Guimaras na dating pangarap lang ng mga fans na makitang magkasama si Sarah at ang pamilya ni Jobs. Nakakatuwa dahil parang tadhana talaga ang naglapit kina Sarah at Jobs dahil Sarah din ang pangalan ng kapatid nito at may anak din na pangalan ay Tali. Malayo na nga ang narating ng Team Jorah at dalangin ng mga fans ang katahimikan ng kanilang hinahawakang relasyon. Lalong-lalo pat nagbukas na ang dalawa ng kanilang private moment sa mga netizens.